Namataan ng Philippine Navy ang isang warship na siyang pagmamay-ari ng People's Republic of China malapit sa Panata Island sa West Philippine Sea nitong umaga ng Hunyo sais. Batay sa mga ulat, namataan nila ang Maanshan Jiangqi two class frigate ng People's Liberation Army na mayroong bow number five two five sa karagatan ng West Philippine Sea habang nagsasagawa ng pagpapatrolya ng Philippine o Philippine Navy sa bahagi nito ng West Philippine Sea. Tinatayang nasa layo na four point six nautical miles ang layo nito mula sa B R P Andres Bonifacio na siyang gamit ng Philippine Navy para sa pakikiisa ng kanilang maritime patrols. Samantala, ayon naman kay Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Xerxes Trinidad, umabot sa tatlong beses ang ibinigay na warning signal sa naturang warship sa pamamagitan ng isang radio challenge kung saan na nagpapakita niya ito ng matibay na paninindigan ng kanilang hanay na protektahan ang soberanya at ang exclusive economic zone ng bansa.
The Chinese warship five two five, this is Philippine government vessel one seven. You are within the Philippine territorial sea at vicinity six point four nautical miles northwest of Panata Island within the municipality of Kalayaan. You are state party of UNCLOS. You are endangering the relationship of our country. Leave immediately. Over.
Sa kasalukuyan, patuloy na minamatyagan ng Armed Forces of the Philippines sa mga naturang warship habang patuloy na nagsasagawa ng maritime patrol sa Kalayaan Group of Islands.